Bagong araw, panibagong video. Ako nga pala si Lenlen. Tsinelas girl na lang ang itawag niyo sa akin. Tara, samahan niyo ako. Mamimili tayo ng paninda. Dito muna tayo sa bestseller na paninda natin. Yung potpot. Dito nga pala binibili yung mga rubber duck.
Ilan na yung ganito natin doon?
Potpot yung tawag namin dito. Ay. Bago ka pala bumili dito ng mga rubber duck, eh, itry mo muna silang patunogin isa-isa. Kasi yung iba dito, medyo may mabibili kang hindi na tumutunog. Kaya para maiwasan natin yon, pinapatunog ko na isa-isa. Marami pala ditong iba't ibang klase ng mga laruan. Ayun, nakasabit yung potpot na maliliit. Itatry ko rin yan lahat patunogin para at least alam kong okay yung bibilin ko. Kasi pag hindi na tumunog, lugi ka na agad. At tuwang-tuwa nga ako dyan habang pinapatunog yan para akong bata.
Yes!
Napakita ko lang yung mga tinda.
Yan pa, kumuha pa ako ng iba pang animal na tumutunog. Mabili rin kasi yan dun sa tulay. Marami rin silang tinda dito katulad ng mga Barbie, iba't ibang klase ng mga laruan, may dollhouse, iba't ibang klase ng mga Barbie. Lahat na siguro ng laruan nandito. Pero potpot lang kasi yung binibili ko dito. Ayan na, tapos na tayo mamili. Next generation naman tayo sa face mask. At banda ron pa yung face mask dito sa Baclaran, Bagong Milenyo Plaza. Pupunta na nga ako doon. Doon pa yun sa dulo. Iniwan ko muna yung motor sa anak ko. Ayan na nga, katsinelas. Lumabas na po ako dyan. Pagod na pagod na ako dyan kasi po maraming tao sa loob. At next generation naman natin, yung tindahan ng mga slime. Mabenta rin po kasi yon, mga toys na mga bata. Ayan po, may iba't ibang uri ng slime po dyan. Pero ang binibili lang po namin, eh yung mumurahin lang.
Kasi pag ganyan na po kalaki, mahal na po yung puhunan niyan. Wala po kaming puhunan na malaki eh. Ang mili ko lang po kasi dyan, yung benta lang namin nung hapon. Kasi hapon lang po kami nagtitinda. Sa umaga po kasi may MMDA. Marami pong toys dito, iba't ibang uri ng toys. Kaya lang po talaga, ang binibili lang po namin is slime lang. Meron ding yoyo. Pero kung gusto nyo pong pumunta dito, pwede po bumili kayo. Ayan po yung slime na binibili namin. 85 pesos lang po yan. Ayan na, uuwi na po kami. Ay, hindi pala. Next generation pala natin is sa bilihan ng tsinelas. Magkatabi lang po din yan. Tabi ng mga tindahan ng laruan. Ayan, dito po ako bumibili ng mga tsinelas na paninda ko sa tulay. Namimili na po ako dyan ng mga design. Ayan po, may iba-ibang design po dyan. Pero yung mumurahin din lang po yung binibenta ko. Kasi nga yung magaganda, mahal po yung puhunan. Doon lang po tayo sa kaya ng bulsa. Ayan na po, namili na ako ng mga tsinelas. Hapon pala nung namili kami niyan, hapon ng Sabado, para may kasama ako, sinama ko yung anak ko. Taga-video ba? Taga-video nga ni. Para hindi ako nahihirapan din kasi ang dami kong bibilhin. At nilagay ko na nga yung tsinelas sa motor. Inuna ko pala yun kasi medyo heavy duty yun. Para sa ibabaw na lang yung face mask. Pero may nakalimutan pa ako. Isa pang tsinelas. Wala kasi sila. Yung tag si 60 pesos kong tsinelas, yung beach walk. Doon tayo sa kabila bibili. Ayan na po, dito ako bumibili ng beach walk. At may dalawa pang tinderang nagmarites. Hindi man lang ako isali sa kanilang pinagmamaritesan. Ayan, nakikinig na lang ako. Inabot ko na rin pala yung bayad para mabigay na sa akin yung tsinelas. Pero hanggang dun, nagkwentuhan pa rin sila. Sana all. Tinanggal ko nga pala muna dyan yung helmet ko kasi nabibigatan na po ako. Kasi kanina pa ako palakad-lakad. Ay, salamat, sabi ng ulo ko. Tapos uuwi na po kami. Dadaan kami ng EDSA.
Salamat at walang traffic sa EDSA. Napakalawak po ng daan. Eh kasi hapon na yan eh, Sabado ng hapon. So, ayan na nga po, malapit na po tayo sa ating tulay. Shout out nga pala dyan sa mga katindero at katindera natin na lumalaban araw-araw para sa kanilang pamilya. Mabuhay tayong lahat. Ayan, kumaway pa nga siya. Meron din po pala akong nakilala dito, taga Marinduque din. Si tata yung nagtitinda po ng boneless na bangus. Ayun o, shout out po sa'yo, kabayan. Taga Marinduque po man din ako. Di niyo po natatanong, ako po ay taga Marinduque, Boac. Pumunta lang po ako dito sa Maynila pagkatapos ko mag-graduate. Kasi akala ko po noon, pag nasa Maynila ka nakatira, may kaya ka na. Pero hindi po pala. Mahirap din po ang buhay namin dito. Kasi wala kang sariling bahay, mangungupahan ka. Ang daming bayarin, tubig, kuryente. Ayan, at malapit na nga po kami sa amin, yung pinakadulong-dulo. Ayan yung tsinelas na paninda namin. Bababa na pala namin dyan yung mga pinamili namin. Tapos aayusin pa namin yan. Siguro aabutin na ako ng gabi dyan. Ayan o. Tingnan nyo po, oh, halos wala nang laman yung paninda namin, yung mga bilao. Kasi naubos na rin. Ayan na nga po. Mag-aayos na ako ng mga pinamili namin. Siguro aabutin ako dyan ng gabi na kasi ano oras na po yan, mga 5 na po yan ng hapon. Marami pa naman pong tao habang nag-aayos ako. Siya po pala, pa-share, pa-like at subscribe naman po ng aking video. Salamat po sa panonood ninyo. God bless po.
Isa-isa ko pong tanggalin yung mga tsinelas sa plastic para mabilis pong ayusin. Ay po, after 3 hours, natapos din. Tapos magliligpit po ulit kami niyan. Salamat sa panonood.